Magandang morning sa inyong lahat. Medyo maayos-ayos na ang kalagayan dito ngayon. Eh, konti na lang ang nasa red line, yung nasa borders na lang. So, alam nyo guys, simula nung nagyera, hindi ko man lang naalagaan tong tanim ko. Napabayaan ko especially yung talong, oh. Pero yung talong ko, nakaani na ako dyan ng 12 bunga, naani ko na. Pero tingnan nyo naman, oh. Hindi na sila healthy, marami na silang butas-butas dahil hindi ko na sila na sprayhan. Yung talong pala, napakaselan ng talong, ano. Pero yung iba ko naman, ayan, tingnan niyo yung papaya ko, malaki na. Pero yung iba namang mga tanim, ay okay lang. Pero yung talong napakaselan pala. Tingnan nyo, oh. Yan. Isang buwan na hindi ko sila naalagaan. So, ngayong umaga, ipakita ko nga pala sa inyo bago yung main purpose ko. Pakita ko sa inyo ang aking kalabasa. Ayan, oh. May bulaklak na. And then, mayroon siyang isang bunga na doon sa yung babae. So, pag nagbuka yan, paasawahin ko ng lalaki para mabuo yung aking kalabasa. And then, ang main purpose ko ngayon ay ang aking, ayan, cherry tomato. Yung cherry tomatoes ko may mga bunga na. Ayan, nakikita ninyo, mga dilaw. Dilaw, hilaw pa. Pero mayroon akong hinog na. Ayan, mga hilaw pa yung mga bunga niya. And mayroon na akong hinog ito. May hinog na. Na iilang piraso. So, yun ang aking aanihin mamaya. Alam nyo, si Rina na naman paanihin ko. Nung nakarang araw, kinuha na ang isa niya na hinog at kinain. Matamis daw, sabi niya. So, tuwan-tuwa siya. Kaya mamaya, kakain muna kami. And then, tapos kain. Ayan, may hinog. Tapos kain, aanihin na namin yung hinog na yan. Pulang-pula na eh. So, yun lang guys ang update. Dito, thanks God naman at maayos-ayos na yung kalagayan. Konti na lang nasa red line na places dito sa Israel. Yung malapit na lang talaga sa borders. So, hopefully, matapos na itong kaguluhan para naman balik normal na ang buhay ng mga Israeli. Ayan, ang gaganda ng bulaklak ng kapitbahay namin. Ganda, no? So, sige na, bye-bye na muna. Yan ang aking update ngayon sa aming lugar dito. At kakain na kami ng almusal. Katatapos lang pala namin mag-walking ni Rina. Kaya ayan, kakain na kami ng almusal. See you. Thank you so much for the support.